Okay, guys. Oh, yan. Na, nagpepiyesta na yung mga kalangaw. Okay, guys. Sunday afternoon. Kagigising ko lang. At uh, pinaganda ko ng merienda si Halma. Siyempre. Ah, sweet. Ayan naman si N MAX. Parang hindi ako kapitbahay. Talagang tinatahulan ako. At ayan, yung mga alaga namin. Siyempre, hindi mawawala. Ayan sila. Kung nasaan si Halma, nandun sila. At yan, siyempre, yung masipag kong jowa. Ayan, oh, grabe, oh. Talagang hindi yan na mahinga ng Sunday. After the church, talaga namang, ayan na siya. N MAX! Ayan. May putol-putol na siya ng mga sanga kasi nga. Ano yan pinutol mo?
Ito yung tuwing, tuwing election lang namumunga. Ito yung balimbing.
Ah! Oh! Balimbing!
Balimbing.
Oh, ayan, oh. Ayan na. Pinutol niya yung balimbing to give way para sa mga ilang puno dito. Ayan, may puno pa kasi dito ng, ano to? Kaimito, guyabano. Kasi nga yung balimbing di naman masyadong ano.
Yung,
Pero, Halma, bakit mo pinutol?
oh, para lumago siya.
Ah, okay.
Talaga naman, mabilis naman ito naman lumago.
So, ayan. Nagme-merienda kami. Halma, make merienda muna, oh. Oh, ayan, oh. Ma, come here. Merienda muna tayo, Halma. Ayan, tour namin kayo. Walang kakwenta-kwentang bakuran. <laughs> Kasi nga madumi. Kasi nga mga guys, every Sunday lang kami ng available.
Available.
So, hindi na namin halos naasikaso. May mga, may mga bunga na ng mga suha. Yan. Punta sa store kami during weekdays. So, at least may Sunday for us to clean. Pero tutulog lang. <laughs> Ayan, oh. Baka naman gusto nyo nang linisin yan, mga guys. Ayan, oh. Halatang-halata ko ano mga pinag-uulam namin. Ayan, maling. Ayan. Mm. Mm-hmm. Si N MAX. Say hi, N MAX. Say hi, Kape. Ito si Kape. Ayan si Gatas. Ayan si N MAX na pagkayabang-yabang. Akala mo kalaki-laki, kumakatahol.
Hmm. Yan mo.
Ayan, ayan. Ito ang gubat ni Halma.
Hmm.
Okay.
Hmm. Catcher sila, oh. Oh. Hmm.
Yun.
Ito, hindi na marunong. N MAX, oh. Ay, nako.
<laughs> Kaya maraming puno ngayon yung guyabano natin, guys.
Agata.
Take a look. My guys. Ang dami ng bunga ng guyabano namin. Look, look, look.
Avocado.
Ay! Guyabano naman ako ng guyabano. Avocado pala. Oh. Uh,
N MAX, ito na.
Alma, the coffee is getting cold. Ayan! Avocado na. Ayan na. So, by September to. Kasi na ano na namin yun, na pag-aralan ko na yun. Na by September. Dati kasi, pinipitas namin siya ng August, pero
Ang dami, oh. Kapal yun, oh. Mga bunga.
ngayon hindi na. Ang ganda. Ang dami niya. Ang bunga. Kung makikita niyo lang ito sa personal, ang ganda. Eto, puno yan ng piko. Alma, be careful sa puno na to. Tingnan mo, oh.
Oh.
Sayang kasi siya, di ba? Ang sarap-sarap ng puno ng, ano, piko.
Pico. Mangga. Masarap, nakamasarap na mangga. Pico.
Mm-mm. Ito mo ba yung alaga ni Halma? Ayan, ito yung aming buhay every Sunday. Dito lang, kapag naisipan namin pumunta outside the world, outside ng Kalantipay, S M, ganun.
Ito, ito.
Unitop, yung mga paborito naming lugar na pinupuntahan, R C S. So, but, but for today, so, nandito lang kami sa bakuran ni Halma na pagkadumi-dumi eh. Baka naman gusto nyo linisin yan. <laughs> Yan. So, meron akong hinanda sa kanya. Ay, salad. Tsaka, ano ba to? Ah, bakery ni K J R. Kain muna tayo mga netizen, mga guys. Mm-hmm. Yan, mga alaga niya yan. Ilan lang yan sa mga alaga niya? Labing tatlo yan. Sampu pa yung nawawala. Hinahanap ko nga eh. Mm. Mm. Ayun. Hanggang doon pa yun. Hanggang doon pa. Mm. Luto niya yung balimbing. Yan. Meron kaming puno ng, ano, mm, suha, tsaka kamyas, artis, guyabano. Ay, naglag! May masamang espiritu doon. <laughs> Tsaka may, ano tawag dito? Siniguelas. Nabulunan ako.
Venezuela.
<coughs> Ayan.
Ito.
Kaimito yan, guys. Ba, mukhang may masamang espiritu nga doon, no?
Kokwa. Santol.
<laughs> May gumagalaw. Ram. Hama, akin yata yung kape mo. Yung iniinom mo akin yan.
Ang tayo na. <laughs> Hindi ko alam. Ano nga pala ano.
Magkamali siya ng inom akin yan. <laughs> Ayoko kasi nito eh. <laughs> So, wala akong magagawa kundi inumin na rin to.
Eh, sayang. Mga ano.
Ayoko kasi nun. Gusto ko to.
Mm.
Paborito ko kasi Energen. Choco. Or vanilla. May na lang natira.
Sorry.
Hinain niya. I mean, ino, ininom niya. Akin dapat eh. Sa kanya yung isa eh.
Mm.
Anyway, tirahin ko naman tong fruit salad na ginawa ko. Haha, sarap pa yan ito. Mm. Mm. Ang sarap ah. Meron itong mansanas, dalawang orange, pipino, tsaka grapes, tsaka Eden cheese, mm. Tsaka mayonnaise. Nag-sprinkle-sprinkle lang ako ng paminta. Mm, napakasarap. Okay. Uh, rubber cards. Diyan muna for the meantime. Basta, uh, like and subscribe lang po. Share. Para naman tayo kahit pa paano ay makilala naman. Yang yan naman ako sa channel ko. Hindi ko na halos naasikaso. Salamat guys. On sa next vlog ay pakita ko sa inyo yung malinis na ka bakuran ni Halma. Kasi sa ngayon talaga ang dumi eh. <laughs> Bye Halma. Bye.
Bye.